Hello mga kabasura! Grabe, nagtapon sila ng sasakyan pang bata, napakaganda pa. Tara, samahan niyo ako magpulot sa mga basurang tinapon nila.
Ay, mga kabasura. Ayan o.
Bago ko nga mapulot yung sasakyan na yon, ito nga yung mga tinapon nila kaninang umaga. Ayan nga oh, may isang truck na nagtatapon ng gamit pang bahay. Kaya yung mga basurero ng Korea, tamang abang lang sa mga tinatapon nila. Dito nga ay nakapulot ako ng scooter na pangbata. Napakaganda pa niyan mga kabasura, kaya tinabi ko na muna. Nagtapon nga din pala siya ng vacuum dyan na pangsasakyan. Nung tinignan ko nga yung price niyan dito, nasa four thousand pesos din yan sa pera natin. Maayos pa pala yan at umaandar pa mga kabasura.
Dito.
Dito nakapulot din ako ng bag ng laptop. Kaya dali-dali kong tinignan, baka may kasama siyang laptop. Kaso puro papel yung mga laman niya mga kabasura, naking tayo dun ah. Pero kahit ganun mga kabasura, swinerte pa rin naman tayo sa vacuum na to.
Vacuum, ganda.
Ang dami niya nga tinapon ng bag ng laptop dyan mga kabasura, kaso puro walang laman.
Nagtap.
Tapon nga din pala siya ng sasakyan pambata dyan.
Ang
Kaso lugi tayo dyan kapag pinadala natin yan sa Pilipinas mga kabasura. Pati nga din pala mga monitor, madalas din silang nagtatapon dito. Dito nga kahit hindi niya pa tinatapon yung isang scooter, kahit nasa truck pa, kinuha ko na. Baka kasi magbago pa yung isip niya. Maganda at matibay kasi yung mga scooter na to. Tapos ang maganda, safe pa silang gamitin kasi tatlo yung gulong nila. Bale, lalagyan ko pala ng tagi-isang ganyan yung mga balikbayan box na pamimigay ko sa inyo. Bale, ito nga pala yung tanghalian namin ngayon. Yung pagkain nga pala namin dito, libre na din ng kumpanya. Pagkatapos, ang pinakamaganda, ito all you can pa. Ayan o, napakasarap niyan mga kabasura. Pagkatapos nga naming mananghalian, nakita ko agad yung sasakyan na yan. Sinetap ko muna pala yung camera ko bago ko siya dalhin sa pwesto na yan.
Ay, mga kabasura.
Pagkatapos mga kabasura, habang binibidyo ko yan, bigla akong natulala.
Ayun o. Ah, nagtapon sila ng ano. Ay.
Akala ko kasi upuan talaga yung nasa parteng upuan niya.
Ah, gra. Ang lupit.
Bigla ko ngang inalis dyan yung takip ko sa mukha. Akala ko kasi namamalikmata lang ako sa aking nakita. Hindi ako makapaniwala mga kabasura. Yung nakalagay pala sa upuan niya ay isang iPad lang naman mga kabasura.
Oh. Tignan mo na.
Grabe, napakaganda pa niya.
Ay, grabe.
Tinignan ko nga din pala yung sa upuan niya, meron din palang remote control yung sasakyan na to.
Pero,
Pero dyan natulala talaga ako. Hindi ako makapagsalita kasi maging ako hindi ako makapaniwala sa nakikita ko.
ay, grabe talaga. Ay, ito na akong mapaniwala. Ay, grabe, hiningal ako. Ay.
Dito nga sinubukan ko na kagad kung umaandar pa yung sasakyan mga kabasura.
Madalas
Talaga silang nagtatapon ng ganyan kahit maayos pa.
sinubukan.
Sinubukan ko nga pindutin yung start button niya dyan tapos tumunog ng tut-tut. Ayan o, ibig sabihin maayos pa to mga kabasura. Pagkatapos pinindot ko pa ulit ng isang beses. Grabe yung tunog niya mga kabasura.
Grabe oh. Tignan mo naman kabasura. Tignan mo naman. Tinapon lang nila. Oh. Ayan oh, umaandar oh. May ilaw oh. Ayan oh, papatayin natin ha. Oh. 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 Ayan oh, napakaganda pa oh. Oh, may may tunog pa. Oh. Oh. Oh, may flasher pa. Oh. Tapos meron din meron din <laughs> remote control. Ay, grabe, gulat ako. Ayan oh. Subukan natin. Hmm. Umaandar na oh. Oh, oh.
Grabe, ang galing talaga dito sa Korea. Biruin mo, makakapulot ka ng ganyang kagandang sasakyan dito sa basura.
Da.
Dati, pangarap ko talaga maging engineer, ngayon basurero na lang talaga. Siguro ang magkakasyang bata dito, two years old o three years old mga kabasura. Bali, dalawa pala yung way of driving niya.
Mer.
Meron siyang self-drive at pwede rin siyang remote control mga kabasura. Bali, ganito pala siya kung gusto mong ikaw yung mismo magdadrive.
Ab.
Apakan mo lang yung gas pedal lang niya, tapos aandar na siya.
Ayan oh, oh, oh. Oh.
Bali, reverse nga pala yung nakalagay dyan, kaya umatras siya.
Diba?
Kung gusto mo naman paabante, pihitin mo lang yung cambio niyang pataas.
Galing oh. Magkano kaya sa Pilipinas tong ganito mga kabasura? Ayun oh, napakaganda pa oh. Yung upuan lang yung wala eh. Pero yung charger na nandun. Ayan oh. Ang ginawa nilang upuan, itong, itong iPad. Tingnan mo naman kaloko, nakalagay dito. Hmm. Grabe. Grabe talaga sila dito mga kabasura. Eh, di talaga ako makapaniwala. Ayun oh. Ang ganda ng mga button niya oh. Ano to? Para saan to? Ito, ano to? Preno. Grabe oh, napakaganda oh. Oh. Tinapon lang, nakalikabukan lang oh, gawa kanina oh. Ayun oh, napakaganda pa oh.
Meron nga din palang placer yan, tsaka ilaw sa harapan mga kabasura.
Oh. Hmm.
Grabe, napakaganda ng pagkakagawa ng sasakyan na to mga kabasura.
Ay, grabe. Grabe ba? Ayan oh. Oh. Napakaganda pa niya. Grabe mga kabasura. Ay, grabe. Saan yung remote niya? Saan ko nailagay? Ah, nandito siguro. Ito, ito, ito. Yan oh, nakatakip kanina yung remote. Di ko agad napansin. Tapos yung upuan niya, tingnan mo, buti na lang hindi nabasag oh. O baka tinapon lang talaga nila yan. Ayan oh.
Ang problema lang dyan, hindi ko yan maibibigay sa inyo mga kabasura.
Tingnan natin.
Yung kasing bago namin kasamang Nepal, ni-request niya muna yan.
Ayan oh. Oh.
Na kung pwede daw, sa kanya na lang muna daw yan.
Oh.
May anak daw kasi siyang two years old na lalaki.
May Bin.
Binigay ko muna sa kanya mga kabasura kasi mukhang gustong gusto talaga niya.
Yan, may nagtatapon na naman oh.
At saka ang iniisip ko, mas masarap talaga kasi magtrabaho kapag magkakasundo kayo mga kabasura.
Oh. Ayun oh. Ay, grabe talaga.
Babawi na lang ulit ako sa inyo kapag nakapulot tayo ulit ng ganyan mga kabasura. Madami naman kasi silang tinatapon ng ganyan dito.
Ayan oh. Hindi.
Hindi tayo maubusan ng basura dito kasi sobrang galante talaga nila. Sinubukan ko nga din pala lahat yung mga function ng button niya dyan mga kabasura.
Grabe, ang ganda. Ayan oh.
Grabe, napakaganda siguro nito kapag bagong linis yan mga kabasura.
May ilaw ba siya? Oh, may ilaw pa oh.
O mga kabasura, hanggang dito na lang muna ha. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam! Paki-follow nyo na din po pala ako kung bago pa lang kayo sa page ko.
Oh.
Share na din po itong video. Salamat! Congratulations nga po pala sa lahat ng mga nabunot ko. Sila po yung mga nakatanggap ng mga napupulot kong gamit dito sa Korea. Lagi nyo pong tatandaan ha. Wala po akong sinisingil ni piso kapag bibigyan ko po kayo sa mga napupulot ko. Lahat po yan, sagot ko, pati shipping fee, wala po kayong babayaran.
Ko.
Kaya mag-ingat po kayo sa mga scammer na nagpapanggap na ako. Pakintay nyo na lang din po pala yung mga picture ng mga nabunot ko sa mga gamit na ito.
Ayan.
Ayan, bali namigay po tayo ng mga laptop dyan, tsaka gitara. Pati na din po mga pamingwit, tsaka vacuum. Meron din po tayo mga pinabigay ng skateboard, mga sapatos, tsaka mga bag, mga kabasura.
Yung.
Sa Sunday nga po pala, magla-live kami nung school na nire-recommend ko sa inyo. Tuturuan po namin kayo kung paano po kayo makakapag-Korea ng step by step, mga kabasura. Mamimigay po kami ng mga libreng books tsaka mga Gcash sa araw na yon, mga kabasura. Pakishare nyo po itong video ko ha. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam!